Hello mga ka-news ko! Ano nga ba ang ibig sabihin o kahulugan ng moralidad sa Pilipinas? Ito ang trending sa showbiz at social media ngayon. Ang laban ni Drug Den Philippines alum na si Pura Luka Vega para sa kanyang mga katanungan tungkol sa moralidad sa Pilipinas. Matapos maglabas ng warrant of arrest ang korte laban kay vlogger actress Toni Fowler, tila hindi pa rin pala tapos ang usapan. Si Fowler ay kasalukuyang humaharap sa cybercrime charges dahil sa kontrobersyal na music video nito sa kanyang kanta na MPL. Nakapaghain na ng piyansa ang kontrobersyal na performer sa korte na nagkakahalaga ng 120,000 pesos para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Habang si Amadeus Fernando Pagente naman o mas kilala bilang Pura Luka Vega ay naghahanap pa rin ng sagot kung bakit hinahabol ng otoridad ang mga individual na nagpapahayag lang naman di umano ng kanilang sarili sa pamamagitan ng sining. At sa X account nga po ni Vega ay nakapost ang kanyang mga katanungan. What is your definition of morality? Why are we going after people who are expressing themselves through their art? Dagdag pa niya na kung hindi nagugustuhan ng mga tao ang mga bagay na ito, mas mabuting mag-focus na lang sila sa mga bagay na gusto nila. I've said this before and I will say it again. If you don't like what you are seeing, hearing, then simply move on and find the ones you like. Inutos ng Pasay City Regional Trial Court Branch 108 ang warrant of arrest kay Fowler. Ito ay matapos magsampa ng reklamo laban sa kanya ang bagong tatag na kapisanan ng social media broadcasters ng Pilipinas. Ito ay dahil di umano'y paglabag ni Fowler sa Article 201 ng Revised Penal Code na may kaugnayan sa Section 6 ng Cybercrime Prevention Act dahil sa kanyang MPL music video na naglalaman ng mga hindi pambata at sexual na tema. Inilabas ni Fowler ang kanyang MPL music video noong Pebrero ng nakaraang taon na agad umani ng kontrobersya online dahil sa nilalaman ng mga hindi pambata at sexual na lyrics nito. Matapos itong maging mainit sa topic sa internet, ipinaliwanag ni Fowler sa isang post sa TikTok na ang video ay restricted at hindi inilalaan para sa mga madlang people. At dahil restricted, responsibilidad na raw ng mga magulang na bantayan ang mga anak at huwag lang ituon ang sisi sa kanya. Pinagpayuhan pa ni Fowler ang kanyang mga followers na iwasan na ang panonood sa mga videos niya kung sa tingin nila ay hindi ito akma para sa taste nila. Samantala, matatandaang sinampahan din ng kaso itong si Pura Luka Vega noong nakaraang taon dahil naman nag-perform ito sa isang punk rock na bersyon ng Ama Namin sa isang bar habang nakasuot ng Black Nazarene. Naaresto si Vega noong October 4 ng Manila Police District ayon sa utos ng Manila Regional Trial Court Branch 36. Kinasuhan siya ng immoral doctrine, obscene publications at exhibition at indecent show. Nakalaya naman si Luka sa Santa Cruz Police Station makalipas ang 3 araw matapos magpiyansa ng 72,000 pesos. Ano ang masasabi niyo rito, mga ka-news ko? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like, and subscribe for more updates.